Ang peras ay paborito ng mga ancient Greeks at Romans at binansagan din bilang gifts from the gods dahil sa taglay nitong sweet at juicy flavor. Bukod sa mababa ang calories ng peras, punong-puno rin ito ng nutrients tulad ng vitamins, minerals at fiber na makakabuti sa ating kalusugan. Narito ang ilan sa mga amazing benefits na hatid ng peras. Number 1, mayaman sa nutrients. Ang peras ay isa sa pinaka-popular na prutas sa buong mundo dahil mayaman ito sa nutrients. Sa sobrang nutritious nito, umabot na sa mahigit 3,000 ang varieties ng peras na matatagpuan sa China, Italy at United States. Ang one medium size na peras ay nagtataglay ng 6 grams ng fiber at protein. Mayaman din ito sa essentials nutrients, vitamins at minerals. Ang peras ay nagtataglay ng humigit kumulang 16% daily value ng copper, 9% ng vitamin C, 7% ng vitamin K, 5% ng vitamin B6 at 4% ng potassium. Mayroon din itong small amounts ng folate, niacin at provitamin A. Mayaman din ang peras sa polyphenol antioxidants na nagbibigay proteksyon sa ating katawan mula sa iba't ibang uri ng sakit. Sa katunayan, ang balat ng peras ay nagtataglay ng 6 times more polyphenols kaysa sa laman nito. Number 2, nagbibigay proteksyon laban sa cancer. Ang cancer ay isang uri ng sakit kung saan nagkakaroon ng abnormal cell development sa katawan ng pasyente. Maaari itong makuha sa pagka-expose sa mga harmful substances o unhealthy diet. Gayunpaman, ang risk ng cancer ay maaaring maiwasan sa pamamagitan ng pagkonsum ng mga pagkain na mayaman sa nutrients tulad ng peras. Siksik ito sa plant compounds na nagpapakita ng protective effects laban sa cancer. Ang peras ay punong-puno ng polyphenol antioxidants na makakatulong upang maiwasan ang oxidative damage na nagdudulot ng cancer. Mayroon itong anthocyanins, cinnamic acid at chlorogenic acid na may kakayahang i-prevent ang ilang uri ng cancer, kagaya ng stomach at lung cancers. Mayaman din ang peras sa flavonoids na nagbibigay proteksyon laban sa breast at ovarian cancers. Kaya naman ang peras ay magandang isama sa iyong regular diet para maiwasan ang cancer. Number 3, pinopromote ang heart health. Ayon sa pag-aaral, ang pagkonsum ng mga gulay at prutas tulad ng peras ay nalilink sa pagbaba ng body mass index. Ang mga taong regular na kumakain ng peras ay mas mababa ang risk na makaranas ng stroke o mamatay dahil sa heart disease. Dahil sa taglay nitong flavonoids, makakatulong ang peras para mapabuti ang blood pressure at cholesterol levels, pati na rin ang blood lipids nating mga babae. Ang peras ay mayaman din sa anthocyanins at fiber na makakabuti sa heart health.
Piniprevent nito ang risk ng cardiovascular diseases at pinapababa ang blood pressure. In addition, ang peras ay nagtataglay ng 4% daily value ng potassium na may kakayahang i-regulate ang heartbeat, blood pressure at muscle contractions. Mayroon din itong procyanidin antioxidants na makakatulong upang maiwasan ang paninigas ng heart tissue at pagtaas ng bad cholesterol levels. Number 4, piniprevent ang diabetes. Alam mo ba na makakatulong din ang pagkonsum ng peras para maiwasan ang diabetes? Sa kabila ng matamis nitong lasa, ang peras ay kinukonsider na low glycemic index food. Ang glycemic index ng peras ay nagre-range sa 20 to 49, kaya hindi ito masyadong nakakaapekto sa blood sugar levels. Sinasuggest ng mga pag-aaral ng regular na pagkain ng peras ay maaaring makatulong upang bumaba ang risk ng type 2 diabetes dahil nagtataglay ito ng anthocyanins at flavonoids. Mayroong pulang klase ng peras na nagtataglay ng mas maraming anthocyanin. Base sa mga pag-aaral, ang pagkonsum ng 5 o higit pang servings nito ay makakatulong para bumaba ang risk ng type 2 diabetes by 23%. Ang peras ay nagtataglay din ng 25% daily recommended intake ng fiber na makakatulong sa pagbalanse ng glucose levels sa ating katawan. Number 5, makakabuti sa eye health. Another benefit ng regular na pagkain ng peras ay makakabuti ito sa eye health. Ang peras na may kulay berdeng balat ay nagtataglay ng lutein at zeaxanthin. Ang mga nasabing compounds ay mahalaga para mapanatiling malinaw ang iyong paningin, lalo na sa iyong pagtanda. Also known as the eye vitamin, ang lutein ay isang uri ng carotenoid na maaaring makatulong upang maiwasan ang mga eye diseases tulad ng cataracts at macular degeneration. Mayroon itong antioxidant properties na may kakayahang pababain ang inflammation sa mata. Kaya nitong labanan ang free radicals at i-prevent ang pinsalang sanhi ng oxidative stress. Pinifilter din ng lutein at zeaxanthin ang blue light mula sa araw na nagdudulot ng pinsala sa cells ng mga mata. Kaya ang regular intake ng peras ay mainam upang gumanda ang iyong vision at eyesight. Number 6, anti-inflammatory effects. Ang inflammation o pamamaga ay normal na reaksyon ng immune system sa sugat o impeksyon para gumaling ang ating katawan. However, ang chronic o long-term inflammation ay posibleng magdulot ng pinsala sa katawan. Ito ay nalilink sa ilang uri ng sakit, kagaya ng asthma, cancer, heart disease, Alzheimer's at type 2 diabetes. Fortunately, ang peras ay siksik sa flavonoid antioxidants na makakatulong upang maibsan ang pamamaga sa katawan. Kaya rin itong i-prevent ang panganib ng mga malalang sakit at palakasin ang iyong immune response.
In addition, ang peras ay siksik sa vitamins at minerals tulad ng copper, vitamin C at vitamin K na may kakayahang labanan ang inflammation. That's why magandang isama ang peras sa iyong regular diet para maiwasan ang inflammatory-related diseases. Number 7, makakabuti sa gut health. Para naman sa mga taong madalas magkaroon ng problema sa pantunaw, ang pagkain ng peras ay makakabuti rin sa iyong gut health. Ang peras ay may good source ng soluble at insoluble fiber na napatunayang may mahalagang papel sa digestive system. Pinopromote ng fiber ang production ng gut microbiome o good bacteria sa ating colon. Piniprevent din nito ang risk ng obesity at type 2 diabetes. Ang gut microbiome ay makakatulong sa pagtunaw ng pagkain at pag-absorb ng nutrients. Kaya rin nitong i-regulate ang immune system at nagbibigay proteksyon laban sa mga nakakapinsalang bakterya. Moreover, ang fiber na makukuha sa peras ay makakatulong upang mapanatiling normal ang iyong bowel movement at maiwasan ang digestive problems. Siksik din ang peras sa pectin, isang uri ng soluble fiber na makakabuti sa digestive system at immune function. Number 8, makakatulong sa weight management. Maliban sa magandang takbo ng digestive system, ang peras ay makakatulong din sa weight management. Kung gusto mong magbawas ng timbang o di kaya ay mapanatiling maganda ang hubog ng iyong katawan, subukan mong isama ang peras sa iyong regular diet. Dahil mababa ang calories nito, ang peras ay nirecommend ng mga nutritionist sa mga nagda-diet. Mayroon din itong high amount ng fiber at water na makakatulong para mas mabilis kang makaramdam ng pagkabusog. May kakayahan ng fiber na pabagalin ang pagtunaw ng pagkain. Pinopromote rin nito ang feeling of fullness o pagkabusog ng mas mahabang oras. As a result, ang pagkonsume ng mga pagkain na mayaman sa fiber tulad ng peras ay makakatulong para bumaba ang iyong calorie intake, pati na rin ang iyong timbang. Number 9, pinopromote ang kidney health. Ang sakit sa kidney o bato ay posibleng makuha dahil sa impeksyon sa urinary tract, high blood pressure at diabetes. Kung mayroon kang kidney disease, piniprevent nito ang maayos na pagbalanse ng water at sodium sa iyong katawan. Buti na lang, mababa ang sodium content ng peras, kaya makakatulong ito para maiwasan ang kidney disease. Napatunayan sa pag-aaral na may kakayahan ng peras na protektahan ang mga pasyenteng may kidney stones. Ang peras ay nagtataglay ng high content ng malic acid na makakabuti sa kidney. Kaya nitong pataasin ang pH level sa iyong urine. Pinopromote rin nito ang production ng citrate, isang uri ng substance na pumipigil sa pamumuo ng kidney stones.
Ang peras ay mayroon ding sapat na amount ng potassium na may kakayahang i-promote ang normal function ng kidney. Kaya naman ang regular intake ng peras ay nirecommend para sa mga pasyenteng may kidney disease. Number 10, pampatibay ng buto. Aside from that, ang peras ay mayaman sa minerals na makakatulong para tumibay ang iyong mga buto. Mayroon itong calcium, copper, magnesium, manganese at phosphorus. Pinopromote ng calcium ang matibay at siksik na buto. Pinapanatili rin nitong normal ang function ng muscles, nerve at daloy ng dugo. Ang copper ay nagpo-promote ng calcium mineralization at pinapanatili nito ang bone value. Samantala, ang magnesium at manganese ay makakabuti sa joint cartilage at bone density. May kakayahan naman ang phosphorus na suportahan ang bone augmentation at pinopromote nito ang paglago ng cells at tissues sa katawan. Nagtataglay din ang peras ng boron, isang uri ng natural chemical na makakatulong sa ating katawan para mas mabilis nating ma-absorb ang calcium. Kaya ang regular na pagkain ng peras ay maaaring makatulong para bumaba ang iyong risk na magkaroon ng osteoporosis. Pero meron bang side effects ang peras? Generally safe kainin at talaga namang napaka-healthy ng peras. Ngunit may ilang tao na maaaring makaranas ng side effects kapag kumain nito. Ang labis na pagkain ng peras ay posibleng magdulot ng digestive problems, allergic reactions at weight gain. Dapat itong iwasan ng mga taong allergic sa birch pollen, apple at cherry. Dahil mayroon itong natural sugar fructose, ang pagkonsum ng peras ay dapat ding iwasan ng mga taong may fructose intolerance. Kaya naman magandang kumonsulta sa doktor kung curious kang malaman kung allergic ka sa peras. Ito rin ay dapat i-consume in moderation para maiwasan ang side effects. Ayon sa American Dietary Guidelines, ang recommended daily intake ng prutas ay 1.5 to 2 cups kada araw. Para ma-achieve ito, maaari kang kumain ng isang medium size na peras araw-araw. Ikaw, gusto mo bang kinakain ng peras?